Bago siya makilala bilang The Soap-Maker of Correggio, na pumatay ng tatlong babae at ginawang sabon at teacake ang kanilang mga bangkay, si Leonarda Cianciulli ay isang ulirang ina mula Italy na ang tanging nais lamang ay panatilihing ligtas ang kanyang anak noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ang kanyang kwento ay nagsimula noong pagpasok ng twentieth century. Sa kanyang buhay may asawa, siya ay nabuntis ng labing pitong beses. Sa labing pitong beses na iyon, tatlong beses siyang nakunan, habang sampu naman sa mga naging anak niya ang namatay sa kanilang pagkabata. Kaya pagdating sa kanyang apat na natitirang mga anak, ramdam nila ang labis na pagka-protective ng kanilang ina. Noong nineteen thirty-nine, ang anak ni Cianciulli na si Giuseppe Pansardi, ang kanyang panganay na anak na lalaki at paborito sa lahat, ay nag-anunsyo na siya ay magpapatala sa Italian Army. Tulad ng maraming Italyano noong panahong iyon, nais niyang gawin ang kanyang bahagi bilang tapat na mamamayan ng Italia noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ang anunsyong ito ng kanyang anak, na sinamahan pa ng kanyang labis na paniniwala sa mga pamahiin o superstition, ang naging daan upang si Leonarda Cianciulli ay maging isa sa pinakakilalang babaeng serial killer noong twentieth century. Ipinanganak noong April eighteen, eighteen ninety-four sa kakaibang bayan ng Montella sa Italy, si Leonarda Cianciulli ay nagkaroon ng hindi kaaya-ayang buhay noong siya ay bata pa. Dalawang beses siyang nagtangkang magpakamatay noong siya ay teenager pa lamang. Nang magpakasal siya sa registry clerk na si Rafael Pansardi noong nineteen seventeen, sinabi ni Cianciulli na isinumpa siya ng kanyang ina dahil hindi nito aprobado ang ginawa niyang pagpapakasal. Noong nineteen twenty-seven, si Cianciulli ay nakulong dahil sa kasong fraud o panloloko. Sa kanyang paglaya, siya at ang kanyang pamilya ay lumipat mula Potenza patungong Lacedonia, hindi kalayuan sa tahanan kung saan siya lumaki. Noong July twenty-three, nineteen thirty, tumama ang malakas na lindol sa Irpinia na kalaunan ay itinuring bilang isa sa pinakamapangwasak na lindol sa kasaysayan ng Italy. Sa kasamaang palad, isa ang pamilya ni Cianciulli sa libu-libong nawala ng tirahan dahil sa kalamidad.
Unti-unting napagtanto ni Leonarda Cianciulli kung gaano kamiserable ang kanyang buhay. Kaya pumunta siya sa isang manghuhula upang humingi ng ilang payo at pananaw. Gayunpaman, ang manghuhula na isang traveling Romani woman ay walang nagawa upang sugpuin ang kanyang takot at alalahanin sa buhay. Sa iyong kanang kamay, nakikita ko ang bilangguan at sa kaliwa naman, isang criminal asylum, ang sabi sa kanya ng manghuhula. Sa pag-iisip sa di umano'y sumpa ng kanyang ina at sa hula ng Romani fortune teller, mas lalo pang naging mapamahiin si Leonarda Cianciulli. Nang sabihin sa kanya ng kanyang anak na si Giuseppe noong huling bahagi ng nineteen thirty-nine na sasali siya sa hukbong Italiano, bumaling si Cianciulli sa isang bagay na pinaniniwalaan niyang magpapanatiling ligtas sa kanyang anak, at ito ay ang pagsasakripisyo ng tao. Hindi malinaw kung saan nakuha ni Cianciulli ang kanyang ideya na ang pagsasakripisyo ng tao ay maaaring makapagligtas sa kanyang anak mula sa pagkamatay sa ikalawang digmaan. Ang Roman Catholicism na laganap sa Italia noong panahon ni Cianciulli ay nagbabawal sa paghandog ng tao sapagkat ito ay kasuklam-suklam sa harap ng Diyos. Bukod pa rito, wala ring kilalang paniniwala o pamahiin ang mga Romano na sumasaklaw sa pagsasakripisyo ng tao. Gayunpaman, saan pa man niya nakuha ang kanyang ideya, si Leonarda Cianciulli ay magpapatuloy sa pagpatay sa tatlong babae bago siya mahuli. Ang unang biktima ni Leonarda Cianciulli ay isang lokal na matandang dalaga na nagngangalang Faustina Setti. Inanyayahan niya si Setti sa kanyang tahanan sa ilalim ng pagkukunwari ng pag-set up sa kanya sa isang asawa noong nineteen thirty-nine. Inutusan siya ni Cianciulli na sulatan ang mga miyembro ng kanyang pamilya at sabihin sa liham na bibisitahin niya ang lalaki sa ibang bansa. Nilasing ni Cianciulli si Setti sa pamamagitan ng wine na hinaluan ng droga bago niya ito patayin gamit ang palakol. Pagkatapos, chinapchap niya si Setti sa siyam na piraso at inipon ang kanyang dugo sa isang palanggana. Nilagay niya ang mga piraso ng katawan ni Setti sa isang kaldero at hinaluan ng pitong kilong caustic soda. Hinalo niya ito hanggang sa matunaw ang mga piraso ng katawan ni Setti at pagkaraan ay isinalin sa mga balde at itinapon sa kalapit na septic tank.
Samantala, ang dugo naman ni Setti na nasa palanggana ay hinintay niyang tumigas. Pagkaraan, giniling niya ito at hinaluan ng harina, asukal, tsokolate, gatas at itlog, pati na rin ng kaunting margarine. Minasa niya ang lahat ng sangkap at niluto sa oven para gawing malulutong na tea cake. Ayon mismo sa salaysay ni Cianciulli, inihahain niya ang mga tea cake sa mga bumibisita sa kanilang tahanan at maging sila ni Giuseppe ay kumakain din ito. Iniulat din na kinuha umano ni Cianciulli ang life savings ni Setti na nagkakahalaga ng thirty thousand lire bilang kabayaran sa pagsiset up niya kay Setti sa isang asawa na hindi naman nangyari. Noong September five, nineteen forty, natagpuan ni Cianciulli ang isa pang biktima na nagngangalang Francesca Soavi. Tulad ng kay Setti, pinaniwala ni Cianciulli si Soavi na nag-organisa siya ng teaching job para sa kanya sa ibang bansa at pinasulat siya ng mga liham para sa kanyang mga kaibigan na nagdedetalye ng kanyang paglalakbay. At tulad din ng ginawa niya kay Setti, nilasing niya si Soavi, pinatay gamit ang palakol, ginawang tea cakes at ninakaw ang kanyang pera na nagkakahalaga ng three thousand lire. Gayunpaman, ang kanyang ikatlo at huling biktima ang pinakamalala sa lahat. Si Virginia Cacioppo ay isang kilalang soprano na minsang kumanta sa sikat na La Scala Opera House sa Milan. Ipinangako ni Cianciulli sa kanya ang trabaho kasama ang isang impresaryo sa Florence, ngunit inutusan niya ito na huwag sabihin kahit kanino kung saan siya pupunta. Sumang-ayon si Cacioppo at noong September thirty, nineteen forty, binisita niya si Cianciulli upang isakatuparan ang kanilang kasunduan. Tulad sa kanyang naunang dalawang biktima, nilasing din ni Cianciulli si Cacioppo at pinatay gamit ang palakol. Gayunpaman sa pagkakataong ito, sa halip na i-bake lamang ang kanyang dugo para gawing tea cakes at ipakain sa mga bisita, tinunaw din ni Cianciulli ang kanyang laman at ginawa itong sabon. Inakala ni Leonarda Cianciulli na siya ay nakagawa ng perpektong mga pagpatay. Gayunpaman, mali siya ng inaakala. Hindi tulad ng kanyang unang dalawang biktima na kakaunti ang nag-aalalang mga kamag-anak, si Cacioppo ay may sobrang concern na hipag. Hindi siya naniwala sa mga sulat ni Cacioppo tungkol sa biglaan niyang pag-alis at sa katunayan, nakita niya si Cacioppo na pumasok sa bahay ni Cianciulli noong gabing siya ay umalis. Dahil sa matinding paghihinala, kaagad niyang iniulat ang pagkawala ng kanyang kapatid sa pulisya na mabilis na nagsagawa ng investigasyon.
Noong una, ipinagtatanggol ni Leonarda Cianciulli ang kanyang sarili. Ngunit nang inilipat na ng pulisya ang sisi sa kanyang pinakamamahal na anak na si Giuseppe, doon na niya naisipang aminin ang lahat. Ang paglilitis kay Cianciulli ay tumagal lamang ng ilang araw. Siya ay napatunayang nagkasala sa kanyang mga krimen at hinatulan ng tatlumpung taon sa bilangguan at tatlong taon sa criminal asylum. Tugma sa propesiya ng Romani fortune teller na humula sa kanya ilang taon bago niya isagawa ang mga pagpatay. Noong October fifteen, nineteen seventy, namatay si Leonarda Cianciulli sa edad na pitungput siyam dahil sa cerebral apoplexy, isang uri ng pagdurugo sa utak, habang siya ay nasa criminal asylum pa. Ang kanyang bangkay ay ibinalik sa kanyang pamilya para ilibing, ngunit ang kanyang mga kagamitan sa pagpatay, kabilang ang kaldero kung saan pinakuluan ang kanyang mga biktima, ay na-donate sa Criminology Museum sa Rome. Sa ngayon, maaaring makita ng mga bisita ng museo ang kanyang koleksyon ng mga palakol at masilip ang loob ng kaldero na ginamit niya sa pagpapakulo ng tao. So dito na po nagtatapos ang ating video. Kung nais nyo pang makapanood ng mga kwento tulad nito, bisitahin lamang ang ating channel o di naman kaya ay i-click ang mga thumbnail na inyong nakikita sa screen. Maraming salamat po at kita-kits sa ating next video.